Ay, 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 gaya.
Tripping namin ngayon, mga ka-good item, dahil sa sobrang init ng panahon. Nandito kami ngayon sa loob ng sementeryo kasama si Papa Art. May nabalitaan si Papa Art na meron daw nakatago na secret swimming pool dito sa loob ng sementeryo. Grabe talaga ang panahon ngayon, sobrang maalinsangan. Dinagdagan pa ni Papa Art na sobrang hot. At ito naman kasama niya, ewan ko ba, si Spider-Man ba to o gagambahay lang? <laughs> Sabi-sabi dito, mga ka-good item, na ang tubig daw sa swimming pool ay galing daw sa loob ng nicho. Kaya napaka-presko. Ito na pala ang resulta pag si Spider-Man nasobraan sa alak. At sa wakas, meron na kaming naririnig dito na parang dumadaloy na tubig. Ang sarap na kasing maligo eh. At yun, ikaw na nga ang hinahanap ng puso. At yun, nakita na namin ang secret swimming pool. Hindi na to secret sa amin kasi nakita na namin.
Minsa'y natuwa ang may likha, 7,000 pulo ang ginawa. Mga hiyas na inilatag sa malasutlang dagat. At ang bayan niyang pinili, nasa dulo ng bahaghari. Kaya't 1,000 kulay ng aking gumagawa. Piliin
A few moments later.